May tumatawag sa'yo, lumapit ka. Ano naman na bu, pulis ito? Ay. O, doon ka sa kabila. Kabila. Oo. Hindi mo nakita, hindi mo nakita?
Ay, sir.
Ganito. Oh, pag may tumatawag sa'yo, sibilyan, lapit ka. Ha? Oops, oops. Ayan. Bakit may ano dyan? Oops, ay hindi man lang to alisin oh, ng mga taga rito oh. Tawagan natin si Popo. Hindi naman yan putulin eh. Ah. Tawagan natin. Yun lang. Wala pa sa phone book ko yung tawagan natin. Hanapin natin yung naman lang mag-concern na alis yun, oh. Para sa road clearing, ah. Diba? Oh. Road clearing. Hindi ma-clear. Oh. Hmm. Walang nag-report. Nandiyan yung D P W H eh. Lapit lang ang D P W H. Tumbang ano? Tumbang Acacia. Report natin dito pag nadaanan natin. Walang tao, linggo. Kada yun, paggabi. Oh. Madilim. Yung D P W H dito. Wala na. Basta nga, ay, doon na lang. Doon na lang sa police. Oh, ito may patrol car. Ay. Sira. <laughs> Patrol car sira. Papaayos. Ah, dyan sa ano. Dyan sa police. Dan tayo dyan. Ah. Meron dyan Motorist Assistance Center sa may Jollibee. Hmm, nangangailangan kayo ng police assistance pag dito sa area ng Barangay Tara o Crossing, Andaya Highway. O, dyan sa kanan, meron dyan Motorist Assistance Center. Yung mga pulis tayo dyan na naka-standby. Pwedeng hingian ng tulong. Anong, anong lugar yon? Hindi ko matandaan kung anong ano yun ah. Ah, report natin. Anong, hindi ko matandaan kung anong barangay yun eh. Saan yun? Ah, saan yun? Banda yun. Ah, dito lang bago mag bago mag ano, ayan, sa may unahan ng gasolinahan. Yan, pag si pagkurbada. Dito na, malapit na tayo. <coughs> Malapit na tayo sa, ayan o, may police dyan, yung mobile force. Sa una-unahan, oh, ito, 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 ito. Ito na, ito na, ito na. Ito na. Ah, saan? Saan? Saan yung police? Ay, ay, ayun, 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 ayan. Sa bandang kaliwa, ah. Tawagin natin. Tawagin natin yung police. Ayan. Ito na yung police dito. Hindi ako makita. Sa unahan. Sa unahan, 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 unahan. Oops. Hindi kasi mabuksan yung bintana natin eh. Arjen! Oy! Tinatawag ikaw! May tumatawag sa'yo, lumapit ka. Wala man na bu, pulis ito. Ay, o, doon ka sa kabila. Kabila. Oo. Hindi mo nakita, hindi mo nakita?
Ay, sir.
Ganito. Oh, pag may tumatawag sa'yo, si Milian, lapit ka. Ha? May nadaanan ako doon na nakatumbang akasya.
Ay, sir.
Dito lang sa unahan ng gasolinahan. Kaliwa. Yung kay Garcia. O sa unahan, sa kaliwa. Nasa okupado yung kalahati ng kalsada. O, mamayang gabi, madilim, delikado yon. Oo. Ipagawan nyo ng paraan dyan sa police station.
Dito lang po, sir, sa unahan po.
Oo, dyan lang. Sa unahan ng gasolinahan, di ba? Tapos kay Garcia, yung nagkandidato.
May Garcia.
O, yung may may patalyer doon sa kaliwa, bago maggasolinahan. O, yung nandun.
Okay po, sir. Sige po, sir.
Wala pang gumagalaw doon.
Aksyonan po namin, sir.
Ah, sige.
Sige po, sir.
Itawag, eh, wala yung Number ko sa ano.
Okay po, sir. Ingat po, sir.
Sige. Ayun. Ah, follow up natin mamaya. Nagpalit kasi ako ng ano, ng cellphone. Pinalit ko yung ah, SIM card ko doon sa kabila, kaya hindi ko na-update yung number. Saka nagda-drive ako, hindi ko matawagan. Report na lang natin para magawa ng paraan. Delikado yun paggabi. Yung mga nagmumotor, hindi yon makikita. Aksidente na naman. Kaya mas mabuti pang i-report na lang natin para magawa ng paraan. Follow up na lang natin mamaya. So, ganun, dapat concern tayo. Pag may nadaanan, parang walang, wala pang nag-report. Pag may mga ganon, dapat uh, rini-report natin para malaman ng pulis na mayroong ganon. Kasi pag wala naman nag-report, hindi alam talaga ng pulis yan. Oh. At saka yung mga nakakasakop na barangay din dapat concern din at uh, i-report sa police station para magawa ng paraan. So yun guys, ang maging concern tayong lahat, hindi lang yung police, kasama siyempre yung civilian. Tulong-tulong tayo para mas maisaayos at maiwasan na magkaroon ng aksidente. So thank you sa mga nanood. Uh, yun.